Mga kapatid ko sa pananampalataya, welcome back po muli sa ating channel at patuloy po tayo mag-aral ng salita ng Diyos. At doon po sa mga subscribers natin na patuloy na sumusubaybay, pagpalain po kayo. At maging doon po sa mga bago po na napapadaan dito sa ating channel, kayo po ay welcome. At dito po, no, disclaimer lang po, kung kayo may dati ng aral, ang gawin lang po ninyo, mag-usisa at alamin ninyo kung ito pa ay aral at turo ni Kristo. Kung ito'y aral at turo ni Kristo, yun po ang ating susundin. Ano po? At ngayon, magpatuloy na po tayo sa ating pong pagsagot sa bawat tanong po ninyo. Basahin po natin itong komentong ito mula po kay Eusebia Timbal. Ito po ang kanyang katanungan, basahin natin. Amen. Brother Owen, pwede po ba magtanong? Dito po sa amin may gawain ng born again. Humihingi po sila para daw po sa pagpagawa sa church. Yun po ang gusto ng aming pastor dito para ipagawa ang church. Kasi po, mahirap lang po kami dito. Ano po ang masasabi ninyo? Unang-una po, dapat niyong malaman ano ba ang ibig sabihin ng church. Yan ang una pag- pag-usapan natin, pag-aralan. Hindi po issue diyan kung mahirap ka o mayaman ka. Ang pinag-uusapan dito, yung bang inuutos ng ating Panginoon Hesukristo ay magpatayo baga ng church building. Ang gusto po ng Panginoon, magkaroon po ng tagasunod ni Kristo. Kasi po yung salitang church o iglesia, mananampalataya, tagasunod ni Kristo. Nais kong basahin ang mga talatang ito para sa inyo, no? Unawain natin ito. Ang sinasabi ng kasulatan, Mateo sixteen eighteen, at ngayon sinasabi ko sa iyo na ikaw si Pedro, at sa batong ito itatayo ko ang aking iglesia, at hindi ito malulupig kahit ng kapangyarihan ng kamatayan. Yung salitang iglesia, iyan po ay sa English ay church. So babasahin po natin sa English version. Ano? Sabi po dito, so I tell you, you are Peter, and I will build my church on this rock. The power of death will not be able to defeat my church. Yan. Tingnan po ninyo, yung ipapagawa ba ng Panginoon o yung itatayo ng Panginoon, ito ba ay church building? Pag-isipan ninyo, hindi po yan na gusali ang itatayo. Ang sinasabi po dito, I will build my church. Itatayo ko ang aking iglesia. Ibig sabihin, yung mga tagasunod ni Kristo. On this rock, si Kristo po yung bato. Kasi po, yung kapangyarihan ng kamatayan ay hindi makakapanaig sa kanila. Kasi nga po yung mga tagasunod ni Kristo, hindi po makakaranas ng ikalawang kamatayan. Ay ang ibig sabihin po diyan.
Kaya dapat niyong malaman sa inyong mga itinatanong, utos ba ng Panginoon na magtayo ng church building? At sino po yung pastor na dapat nating sundin? Si Kristo po yun. Kaya dito pa lang ho, mali na ho yung sabihin yung pastor sila. Siya ba si Kristo? Nag-iisa po yung pastor natin. Bakit po? Iyan po ang sinasabi sa uh, banal na kasulatan. Kung ating aalamin po, basahin natin. ten eleven po ng Juan, basahin natin ito. I am a good shepherd, and the good shepherd give his life for the sheep. Iyan ang tungkulin po ng ating Panginoon Kristo. Eh kung ikaw ay gusto mong tagapangasiwa ng tupa, ano ba sa Tagalog ito? Basahin muna natin para malaman natin ano. Ang sabi po sa Tagalog ay ito, ako ang mabuting pastol at ang isang mabuting pastol ay handang mag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga tupa. Dapat maunawaan natin ito. Si Kristo lang po ang pwedeng gumanap ng mga bagay na yan. At tayo, kung gusto natin maging tupa, hindi literal na tupa, <laughs> no? Maging tagasunod ni Kristo, kailangan sinusunod natin yung mga aral at turo ni Kristo. Yun po yun. Pero kung kayo po ay may sariling pastor, naku, ibang ituturo niyan. Di ba? Ibang ituturo niya, bakit? Eh bakit nagpapatawag siyang pastor? Nag-iisa yung pastor na dapat natin sundin. Sa kanyang mga aral tayo susunod. Alam niyo po, uh, kapatid na Eusebia, para malaman natin, huwag po tayong tumawag sa kanilang pastor kasi nag-iisang pastor po yun. O ililinaw ko po sa inyo ha, itong mga bagay na nakasulat. Ano po ang nilalaman ng kasulatan? Basahin po natin dito sa aklat po ng Kolosas, sa mga sulat po ni Apostol Pablo, Kolosas one eighteen. Si Kristo ang ulo ng iglesia na kanyang katawan. Saan ba tayo? Ulo ba tayo para tawagin natin pastor yung mga tao? Kahit po sila, katawan din po sila, huwag mong tatawagin pastor po sila. Malinaw po ba? Kahit po sino sa atin, walang mataas. Tayo po, kung tayo sumasampalataya at sumusunod kay Kristo, tayo po'y magkakapatid, tayo'y tinatawag na iglesia o katawan, yan po yung katawan. Si Kristo na po yung ulo, siya po yung ating pastor. Di ba? Kung alam mo itong uh, ten eleven ng Juan, yan, malinaw po diyan. I am the good shepherd. Sa Tagalog po ay ito para malaman natin. Ako ang mabuting pastol. Sa, sa ibang salin, pastor yan eh. Ito po, ako ang mabuting pastor. Ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa mga tupa. Tandaan po ninyo, lahat po tayo, kung tayo tagasunod ni Kristo, tupat po tayo. Pag sinabing tupa, iglesia, katawan, Yung katawan ni Kristo, tagasunod tayo ni Kristo, sumusunod tayo sa pastor natin na si Hesus Kristo. Pero kung sasabihin po ninyo sa pastor yung inyong sinusundan, hindi po yun. Bula ang pastor po yan. Kasi po, yung sinasabi ni Jesus, maraming darating sa aking pangalan. Yan eh, di ba? Nakalakip sa pangalan ng ating Panginoong Hesus yung salitang pastor, di ba? Siya ang ating punong pari. Kaya po, yung nagpapatawag na pari, delikado rin yun. Bula ang pari po yun. Di ba po ba? Ang nag-iisang pari, nag-iisang pastor, si Kristo po yun. Eh ngayon, bakit kayo tumatawag ng pastor sa kanila? Huwag po sanang ikagagalit yung sinasabi ko. Iyan po naman ang malinaw po, di ba? Yung salitang ako, si Kristo po yun. Walang pwedeng mag-claim kung sino yung gusto nyo maging pastor. Bawal po yan dahil si Kristo na nga po yung pastor. Tayo po, kung tayo tagasunod ni Kristo, tayo po'y iglesia o tinatawag na katawan. Balikan natin yung talata nating binasa sa Colosas one eighteen. Si Kristo ang ulo ng iglesia. Saan ka ba? O saan ba siya? Kaibigan na Eusebia. O, tawagin kitang kapatid sa pananampalataya kung tagasunod ka ni Kristo. Pero kung hindi ka tagasunod ni Kristo, eh huwag mong tatawagin ang sino mang pastor. Kasi pag sinabing pastor sila, bulaan yun. Bakit niya inaangkin yung pagiging pastor ni Kristo? Wala pong mabuting pastor, si isa yon, si Kristo lamang. Yung pastor niyo nagkakasala din yan. Nagkakamali sa pananalita. Kaya kailangan natin malaman kung ito dapat, pwede mong anong itatawag natin sa mga namumuno sa iglesia na pwedeng mga siwa. Ito po yun, ipapaliwanag sa atin ng kasulatan. Para maintindihan natin, puntahan natin sa sulat ni Pablo pa rin po sa Roma twelve four, kung paanong ang katawan, tandaan po nyo, nasa ang parte tayong lahat, nasa katawan, kung tagasunod ka ni Kristo. Ulitin ko po, kung paanong ang katawan ay binubuo ng maraming bahagi at ang bawat bahagi ay may kanya-kanyang gawain. Iyon po yun. Hindi para maging pastor. Malinaw po ba? Kaya lahat na nagpapatawag na pastor yan, mga bulaan sila. E malinaw naman po. Tayo po'y kabahagi lang ng bawat bahagi ng kanyang katawan. Ano po ang mga gagawin natin? O yan, iisa-isahin natin. Ganon din tayong mga mananampalataya. Ibig sabihin, kung ika'y tag- mananampalataya, tagasunod ni Kristo, ito po, para maintindihan natin. Kahit na marami tayo, iisang katawan lang kay Kristo. Di ba? Iisa tayo. Katawan tayo. Kung taga-sunod ka, mananampalataya kay Kristo, nasa katawan po tayo. Si Kristo po yung ulo.
Di ba po ba? Iisang katawan lang tayo kay Kristo at magkakaugnay tayo sa isa't isa. O di ba? Magkakaugnay, magkakaugnay po tayo. Kaya huwag po niyong tatawagin silang pastor. Eh kung ikay tumatawag sa kanyang pastor, anong tawag sa iyo? Eh ang tagasunod ka niya. Hindi ka tagasunod ni Kristo. Tingnan niyo yung pastor na yan. Anong pangalan ng pastor ninyo? Eh di hindi si Jesu Kristo. Ang sinasabi po <laughs> dito ng pastor ay ito. Yung ating Panginoong Kristo. Tayo po'y katawan na nagkaugnay-ugnay, di ba? Sa isa't isa, ano pa ang gagawin natin? O, ituloy natin ang pagbabasa. Iba't iba ang kakayahang ibinigay sa atin ng Diyos ayon sa kanyang biyaya. Kaya gamitin natin ang mga kaloob na yan. Yan. Dito natin makikita, kapatid. May kanya-kanya tayong kakayanan. Anong gusto mo, maging pastor ka? Hindi pwede. Eh, nag-iisa na nga yung pastor, eh, dadagdagan mo pa. Iisa po yung pastor na ibinigay ng Ama, si Kristo lang po yun. O, balikan natin ito. Iba't iba ang kakayahan ibinigay sa atin ng Diyos ayon sa kanyang biyaya. Kaya gamitin natin ang mga kaloob na iyan. O, anong mga kaloob na ibinigay sa atin ng Diyos? Kung ang kaloob ng isang tao ay pagpapahayag ng salita ng Diyos, kailangang ipahayag niya ito ayon sa kanyang pananampalataya. Nakita po ba ninyo? Magpahayag ka ng pananampalataya. Ano ba yung pananampalataya na ibinigay sa iyo ni Kristo? 'Di ba? Magpahayag ka. Sasampalataya ka sa Ama, sasampalataya ka sa Anak. Katulad na sinasabi po ni Apostol Juan sa kanyang mga sulat sa Juan fourteen one, sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya din kayo sa akin. Kung ganun ang pananampalataya na itinuturo ni Kristo, eh, ganun din ang pananampalataya ni Juan. Dapat ganun din ang ating pananampalataya. Hindi magkakaiba. O, di ba? O ano pa? Ang kaloob. Pastor po ba ang kaloob sa inyo? O tingnan pa natin sa ibang uh, sumusunod na talata. Sabi po dito, kung ang kaloob niya ay paglilingkod sa kapwa, maglingkod siya. Kung pagtuturo, magturo siya. Yan. Hindi po pastor. Pag sinabing maglingkod sa kapwa, maglingkod siya. Kung pagtuturo, magturo siya. Eh katulad ko po ako, nagtuturo yun. Nagtuturo ako. Ang itinuturo ko hindi galing sa akin. Kaya nga ingat din po kayo kung nagtuturo siya na galing sa kanyang sariling aral at turo, mali po yun. Ang sinasabi ni Kristo, ang sumusunod sa aking aral at turo. O basahin natin yon. Para malaman ninyo, no ho, Ito po, malinaw po yung sinasabi ni Kristo, aking aral at turo, yun ang ating susundin. Malinaw po ba? O ngayon, basahin natin ito. twelve forty-seven ng Juan. Sabi po dito, ang sinumang nakarinig ng aking mga aral pero hindi sumusunod ay hahatulan. O, tingnan po ninyo. May hatol pala. Kaya kailangan, pag nagtuturo ka, kailangan mo yung narinig mo na aral at turo ni Kristo para hindi ka mahatulan. Diba? Hahatulan na ngayon nagtuturo, pati niya yung nakinig doon sa nagtuturong mali, pati yun mapapahamak. Mahahatulan kasi nga, hindi inaalam yung aral at turo ni Kristo. Uulitin ko po ang talatang ito, maganda ito. Ang sino mang nakarinig ng aking mga aral pero hindi sumusunod ay hahatulan. Ngunit hindi ako ang hahatol sa kanya sapagkat hindi ako naparito sa mundo para hatulan ang mga tao kundi iligtas sila. O, di ba? Kasi kung anong ito, inutos nga ng Ama, ay ba yun ang susundin natin? Di ba? Para malaman natin, no? Tuloy pa natin sa forty-eight para mas malinaw. May ibang hahatol sa ayaw tumanggap sa akin, o, di ba? Dapat ang ating pagtanggap ay hindi sa inyong mga pastor. Yan po, di ba? Bakit nyo tinatawag yung pastor ninyo? Hindi naman yun talaga isinugo ng Ama. Sabi po dito, yan po, may ibang hahatol sa ayaw tumanggap sa akin at sa aking mga aral. O, di ba? Aral ang tatanggapin ni Kristo. Ang mga salitang ipinapangaral ko ang hahatol sa kanila sa huling araw. Kaya kapag mali ang itinuturo niya, mali ang itinuturo nitong taong ito, mapapahamak siya pati na rin yung nakikinig. Kaya ikaw, kaibigang Eusebia, pag mali ang aral ng turo niyan, o nagtayo nga kayo ng church, napatayo ka ng church building, maganda, maayos, walang problema. Anong problema? Yung aral, hindi pala aral ni Kristo ang itinuturo sa inyo. Mapapahamak siya pati yung nakikinig sa kanya. Malinaw po ba? So balik tayo sa mga kaloob na ibinibigay sa atin para malaman po natin, no? So balik po tayo dito sa four, napaglinaw natin ito, no? At dito sa verse six tayo pumunta. Balikan natin ito. Iba't iba ang kakayahang ibinigay sa atin ng Diyos sa kanyang biyaya. May kanya-kanya tayo palang tinanggap na kakayahan na gamitin natin yung mga kaloob na yon. Di ba? Kung ang kaloob ng isang tao ay pagpapahayag ng salita ng Diyos, yan, magpahayag ka. Ayon sa iyong pananampalatayang natutunan kay Kristo. Yun ang ipapahayag mo, hindi yung pananampalataya na pananampalataya lamang kasi may nagtuturo ng ibang mga ngaral, pananampalataya ka lang, sumampalataya ka na, ligtas ka na. Eh sabi ni Kristo, ililigtas pa lang tayo sa pagdating ng panahon. Babalik siya para tayo iligtas. O di ba? Kaya nga tayo pinag-iingat para hindi tayo mahatulan sa pagbalik ni Kristo.
O, tuloy pa natin. Ano ba mga kaloob pa na meron ka na gamitin mo? Yan. Sa verse seven, kung ang kaloob niya ay paglilingkod sa kapwa, maglingkod siya. Kung pagtuturo, magturo siya. Kung pagpapayo, magpayo siya. Yan. O, di ba? Yung dito, mayroon pong ako nabasa ng isang komento. Gusto kong kalapit lang daw ako, gustong-gusto daw niyang uh, humingi ng advice sa akin. Pero masasabi ko lang ho, mas maganda mag-aral ho tayo para makita natin, katulad po nito, no? Kung pagpapayo, magpayo siya ng mabuti. Alam niyo po, ang pagpapayo hindi manggagaling sa sarili niyang kaalaman. Kailangan yung pagpapayo nasa aral pa rin at turo ni Kristo kapag magpapayo ka. Tuloy natin. Kung pagbibigay, magbigay siya ng maluwag. Yan. Kung pagtulong, magbigay ka, gawin mo. Isang palang part yon na gawain para sa Panginoon. O ito pa. Kung pamumuno, mamuno siya. Yan. Mamuno. Hindi para maging pastor. May puno na nga po tayo eh. Ang ating pinakapuno, si Kristo. Siya ang ulo ng iglesia. Pero kung ikay magpupuno, sabi po dito, yun, maging leader ka ng iyong samahan, wala hong problema. Pero ang patawag na pastor, mali po yan. Di ba? Kung gusto mong maging leader, o maging presidente ng iyong grupo, walang problema, presidente ang tawag sa'yo. Pero yung ulo ng iglesia, si Kristo po yun. Tatawagin mo siyang pastor. Pero kung patawag ang pastor, mali po yun. Kaya sinasabi po dito, no? Kung pamumuno, mamuno siya ng buong sikap. Tandaan po niya, pag sinabing buong sikap, pag dumating ang pagsubok, tatalikod ka na. Maraming ganyan sa iglesia ngayon. Kaya kaibigan, Eusebia, marami ho nagtatayong iglesia. Pagdating ng pagsubok, ina- iniiwanan na yung mga membro. Iniiwanan sa ere. Yan ang nakakalungkot. Tandaan po ninyo yan. Kasi sila ay walang pagmamahal talaga sa pangangalaga ng bawat mananampalataya. Dapat malaman nyo itong ganitong mga kasulatan. Kapag namumuno siya, pagdating ng panahon, baka iwanan kayo. Maka pera lang ang habol niyan. Ano? Hindi ako humuhusga kasi nga ganyan ang nangyayari kapag walang aral at turo ni Kristo, lagana po. Nagtatalo-talo dahil sa koleksyon. Karamihan po, kaya nasasabi ko ito dahil marami akong nakitang ganyang mga iglesia, lalo na na po sa mga born again, dahil sa koleksyon, doon nagtatalo-talo dahil sa pera. Nagkakawatak-watak sila. Malinaw po ba? O balik tayo dito. Tuloy natin.
Kung pagtulong sa nangangailangan, tumulong siya ng may kagalangan. Yan. Pagtulong, wala pong problema kung tutulong ka. Eh, tutulong ka, magpatayo ka ng church. Yan. Para sa pastor niya, dahil mahirap pa rin, sabi mo, baka diyan pa rin tumira. Pero dapat yung lugar na pagtitipon sa pag-aaral. Kasi may pamilya siya, kung may pamilya man, ay may sarili siyang bahay. May sarili siyang tirahan. Pero gawing tirahan yung church ay mali din po. Pagtitipon lang po yun. Para ganapin lang po, para mayroong pagdarausan ng pag-aaral ng salita ng Diyos. Yun po ang layunin doon, hindi para tirhan ng pastor. Ano? O ito pa, masakit ba? Kasi yan ang katotohanan, hindi pwede natin itago yan dahil nakasulat. Kaya nga sabi po dito, magmahalan kayo ng tapat, iwasan ninyo ang masama, laging gawin ang mabuti. So yan lang po ang aking masasabi sa ganitong mga tanong. Wala pong utos ang Panginoon na magtayo ng church building. Ang inuutos ng Panginoon, magturuan tayo, mag-aralan, magsama-sama. Pero kung ang layunin ninyo ay magtayo ng church building, wala naman pong problema. Pero kung mayroong papatawag na pastor, ay mali nga po eh. Tapos mali pa ang ituturo niya. Ay mapapahamak siya, pati na rin yung makikinig sa kanya. Kaya dapat alam natin kung sino yung ating sasamahan. Si Kristo po yun. Yung mga aral natin napakinggan ngayon, o review po tayo para malaman yun ho. Dapat bang patawag tayong pastor kung siya ay magpapatawag na pastor? Anong sabi ng salita ng Diyos ay ito? Basahin natin sa Mateo twenty-three eight. Huwag kayong magpatawag na guro dahil lahat kayo'y magkakapatid at iisa lang ang inyong guro. Malinaw po ba? Magkakapatid nga ang tawag sa atin, tapos patatawag ka pang guro, papatawag kang pastor. Eh magkakapatid nga tayo eh. Kahit yung <laughs> sinasabi niyong pastor, ano ho, yan eh kauri natin, kapwa mananampalataya, kapatid sa pananampalataya. Kaya huwag patawag na pastor. Kasi yung pastor guro, iisa yun kay Kristo. Hmm. Propeta, si Kristo rin po yun. Kaya nga po, hindi natin aangkinin o kukunin yung karapatan. Hindi, wala tayong karapatan kunin yun. Tayo po'y magkakapatid. Iisa lang ang ating guro na dapat natin sundin yung kanyang aral at turo mula kay Kristo. Malinaw po ba? O yan, ang malinaw. Mali ba ako sa aking ituturo? E katulad ko nga, hindi nga ako nagpapatawag na pastor kasi nga po, matagal na po akong nagsasaliksik. Bago ko umpisahan ang channel na ito, ay inalam ko ang mga pamaraan ni Kristo nang hindi ako magkamali. Kaya nga po ang aking sinusunod si Kristo. Yung sinasabi ko ho sa inyo, ay di hindi na ipaliwanag nyo sa iba. Kung magalit man ho sa akin ang inyong pastor, wala akong magagawa.
Magalit siya doon sa kasulatan. Bakit? Nakasulat po eh. Kaya nga sinabi po dito, Huwa, ngunit huwag kayong magpatawag na guro dahil lahat kayo'y magkakapatid at isa lang ang inyong guro. Di ba't napakalinaw? O, di ba? O ito pa, sa mga Katoliko. Sabi dito, at huwag ninyong tawaging ama. Father, good morning po. O, di ba? Ganyan kayo bumati. O, kaya nga sabi dito, huwag tawaging ama ang sino man dito sa lupa dahil iisa lamang inyong ama, ang amang nasa langit. O, di ba? Eh, mali din pala yun. Tatawagin pari, tatawagin padre. O, di ba? Tatawagin ama. Mali po yun. Kaya nga po, kung hindi nyo ito alam, itong kasulatan ito, at magagalit kayo sa akin, eh di, ang Diyos ang magagalit sa inyo. Dahil mali ang inyong pagkaunawa sa kasulatan. Eh bakit? Ito nga ang sabi ng salita ng Diyos. At gustong-gusto nilang batiin sila at igalang sa mga mataong lugar at tawaging guro yan. Gustong-gusto nilang patawag na pastor, pare, ama. Ay nako, eh sila pala yung mapapahamak. Bakit? Kasi nga po, mahilig silang umupo sa mga upuang pandangal, sa mga handaan at sambahan. Yan, nako po. Kapag may handaan, gusto siya itawagin pastor, pare, father. <laughs> Yan po. Pasensya na po dahil tama naman po yung kasulatan. Hindi ang pangiinsulto, pagkukorek sa maling paniniwala at pananampalataya. Hindi ko na ho dadagdagan kasi baka lalo pa kayo masaktan. Kasi katotohanan lang ang sinasabi ko na aking binabasa sa kasulatan. Ano po? So salamat po kung kayo nakaunawa. Paki-like ng video ito at paki-subscribe kung hindi pa kasi makakatulong pa yung mga susunod nating pag-aaral. Hanggang sa muli po sa ating pag-aaral na ito, pagpalain po kayong lahat at makamtan natin yung kapayapaan at mabigyan tayo ng buhay na walang hanggan kung tayo po ay nasa tamang aral at turo ni Kristo. Pagpalain po tayong lahat. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.